Beautiful day po sa ating lahat. Nangangailangan ba kayo ng vacuum flask na pwede nyong madala kahit saan kayo pumunta? Sa opisina, sa paaralan, nagjo-jog kayo, or nagmo-malling lang. So ito yung isi-share ko sa inyo na Aquaflask Budget Meal Series. So ito yung Civago Tumblers. So may dalawa tayong tumblers dito or vacuum flask, no? So itong dalawang to ay galing sa Civago. Yan. So this is designed and distributed by Civago. So may dalawa tayong design. So una tayo dito sa itong brown. So itong brown na ito po ay yung kanilang wood grain series. So pwedeng-pwede po ito sa hot and cold drinks. So gawa po ito sa stainless steel. So ito ay stainless steel, double wall din po ito, and BPA free. So yung kanyang tagal po sa hot, kapag naglalagay kayo ng hot drinks, hot water, o di kaya ay kape, is 12 hours. Kung cold naman po is up to 24 hours. So itatry natin to ngayon, magta-timer tayo, no? So para makita nyo po talaga. So, yung wood grain series pala nila is limited only. So, makikita nyo talaga na para po siyang wood. Yan. So, magaan lang po siya. Yung lid niya po ay may rubber. Yan. So, napaka-sealed po nito kapag inilalak nyo na. So, pwedeng-pwede nyo po itong dalhin by hand or ilagay nyo sa bag kasi hindi po siya ganun kalaki. At hindi din po siya mabigat. So, ito po ay 70/50 ml. So, yung wood grain series po nila is meron din po itong ibang design. So, pero ito po yung napili ko na ilalagay po siya sa bag. So, punta naman tayo dito sa isa na yung pang girly-girly. So, ito si Civago is napakarami po nilang design. So, sinubukan ko lang po talaga kasi yung mga ibang brands po is like yung Aquaflask. Alam naman natin na napakamahal nun, diba? So, aim po natin na mabigyan kayo ng mga idea or products na of high quality pero hindi masyadong mahal. So, ito yung kanilang, yung mga pangbabae, no? So, marami din po itong colors. May purple, may green, ganon. So, may sky blue. Marami din po itong iba't ibang size. So, this is 750 ml. Yung color po niya, Is night pink. So, this is night pink. So, meron din po siyang free na keychain. Yan yung broccoli. So, this is a ceramic liner. So, yung dito po niya, ito po is rubber. So, pwede nyo pong hawakan dito. And then, yung kanyang keychain na parang meron din po siyang handle. Yan. And then, yung maganda dito is meron po siyang straw na may cap. Yan o. So, tanggalin nyo lang po to kapag iinom kayo. And ito yung straw niya. Tapos, may lagayan po ng straw dito para hindi mawala. And para mapanatili po yung freshness at cleanliness natin, 'di ba? Yung kanyang lid po is gawa sa hard plastic. Yan. And then, meron din po siyang rubber. So, napaka-sealed din po nito kapag ginagamit niyo na. So, sa bottom part po is meron po siyang rubber. So, this is non-slippery. So, pwede nyo rin po itong ilagay sa bag, shoulder bag or backpack. Dahil 1 month na po ito sa amin, no? So, tried and tested po talaga namin na matibay. Nahulog na nga rin po ito, pero wala pa po akong nakikitang masyadong gasgas niya. So, medyo malalim din po yung nahulugan nito, pero wala pong damage. At yung lamig at init po nito is nagtatagal talaga. So, nagamit na namin ito sa biyahe, no? Ngayon, timbangin natin yung ating mga tumblers. So, uunahin po natin itong Civago na wood grain. So, lagay na natin. So, in grams po ito, ah. So, yung weight po nitong ating brown na tumbler is 296.3 grams. Ito naman pong ating Pink Night ceramic tumbler. So, ito po ay may timbang na 401.9 grams. Ito yung ceramic na material niya sa loob. So, double walled po ito. Stainless steel naman yung isang part niya. Ay, yung surround niya pala. So, surrounding niya is stainless steel. Yung ating Civago pala na Pink Night Ceramic Tumbler ay yung paint niya is may glitters. Yan o. So, gusto to ng mga girls yan. Natapat po siya sa ilaw. Yan. Klarong-klaro po yung kanyang glitters. Ngayon ay subukan na natin siya sa hot and cold. So, itong brown na tumbler is lagyan natin ng hot water. And then, itong pink is lagyan natin ng yelo at ng tubig.
So, meron tayo ditong food thermometer. So, try natin dito. Kunin natin yung temperature niya para ma-check natin mamaya kung mainit pa. So, yung temperature po ng hot water natin is 653 degrees Celsius. Yan. At magantay tayo ng mga 1 to 2 hours. Check natin yung temperature niya. So, next naman is lagyan natin to ng yelo at ng tubig. So, lagyan natin siya ng mga ice cubes. So, ayan, ilagyan na natin ng ice cubes. So, mamaya, titingnan natin after 2 hours kung nandyan pa ba yung mga ice cubes. Kunin natin yung temperature niya, no? So, mamaya, mas lalamig pa to. Hindi pa ito masyadong malamig kasi yung tubig na nilagay natin is yung normal temperature lang. Yung room temp water lang. So, yung temperature po dito sa ating pink with ice and water is 52 degrees Celsius. So, mamaya, mas bababa pa siguro to. So, dito pala sa box niya, makikita nyo po yung model, yung color, at yung size niya. Yan. 26 ounce, night pink na color niya. And then, dito sa side, ayan yung mga features niya na 12 hours for hot, 24 for cold, BPA free, double walled, at yung pag-care po dito is dapat hand wash lang. And then, may 1 year warranty po siya. So, dito naman po sa likod ng box is meron po siyang barcode. And then, yung logo ng Civago. I'm not sure kung Civago or Chivago. This is a China brand. So, same din po dito sa yung wood grain nila na design. Yan. So, yung design niya nasa harapan. Yung features niya, same lang din po. So, inside the box po pala is meron itong kalakip na manual. Yan. So, dalawa po yan. So, yung prices po pala ng ating mga tumblers, gaya ng sinabi ko kanina is yung budget meal na version ng ating mga aquaflask, no? So, yung price po nitong Civago na wood grain is 300 plus. Pero nung nag-sale sila, I think that was mid-month na sale nila. So, nabili ko lang po ito sa halagang 278 pesos. So, ito naman pong isa, yung ating Pink Night na ceramic tumbler is nagkakahalaga ng 400 plus. But then, sale. So, nabili ko lang po siya sa 345 pesos. So, ayan. After 1 hour is i-check natin yung ating mga tumblers, itong hot and cold. So, unahin muna natin itong cold. So, tingnan natin kung meron pa bang yelo.
Wow! Meron pa nga. Ayan o. Buong-buo pa rin po yung yelo niya. So, napaka-legit talaga ng vacuum flask na ito. So, after 1 hour, napakalamig pa rin. At yung yelo is nandyan pa rin. So, hindi pa siya melted. So, next naman is i-try natin tong wood grain na nilagyan natin ng hot water. Yan, so, nafe-feel ko na mainit pa talaga siya. Check natin yung temperature. So, kanina is nasa 650 something yung init niya. So, ngayon, check natin. So, walang pinagkaiba. 653 pa rin po yung temperature niya. So, legit talaga na vacuum flask for hot Civago. So, after 1 hour. So, diba yung promise nito kanina, yung tiningnan natin sa kanyang packaging, sa box niya is 12 hours or up to 12 hours yung hotness. So, try naman natin yung dito sa cold. So, ayan. So, after 1 hour, mas lumamig po yung ating water. Nasa 25 degrees Celsius na po yung temperature niya. So, after 1 hour na na-soak yung ice natin sa water at lock yung kanyang lid. So, yan po yung ating Civago vacuum flask or tumbler. So, napaka-legit talaga. Nagtatagal yung init at yung lamig ng mga inumin ninyo. So, sana po ay nakatulong yung video na ito para sa inyo. See you on my next vlog at don't forget to click like and subscribe. Thank you po. Bye!